Yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh sila lang nagsasabi niya, haka-haka lang nila yan.
Nagkakalat ata ng uh, peking impormasyon itong si Larry Gadon, ang frustrated na senador at disbar na abogado. At ngayon ay pinapasahod mula sa pera ng taong bayan at mukhang hindi naman nagtatrabaho. Eh bakit pa kasi ay ginawa pa itong presidential anti-poverty czar, itong si Larry Gadon? Eh mukhang hindi naman ito pro-mahirap, mukhang anti-mahirap naman ang taong ito, mga kababayan po natin, at mukhang hindi naman ito nakaranas ng uh, buhay mahirap. Paano siya makaka-relate sa mga mahihirap? Ah, magbibigay ng isang pandesal at Diyos. Ito po ang kanyang eksaktong sinasabi na malinaw po na insulto po sa ating mga kababayan ah, na mga mahihirap. Sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay ay sila ang nagsasabi niyan. Haka-haka lang iyan. Pero ang katotohanan, magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga tao. Naku po, punong-puno ang mga mall dahil sobrang init, dahil walang aircon ang kanilang mga bahay. Kaya mas pinili nila na pumunta sa mall at makikitambay. Hindi ibig sabihin, Mister Larry Gadon, na kapag pumunta ka sa mall ay uh, bibili ka na o talagang magpo-purchase ka ng uh, purchase pang mayaman. Naku po, mukhang mali ka dyan. Uh, lumabas ka ng kalsada at napakaraming mga bagong kotse, napaka-traffic. Ang traffic, walang solusyon. Ibig sabihin, kung traffic, eh, mayaman na ang isang bansa. Kalokohan. Ano ang ibig sabihin niyan? Marami ang nakabili ng kotse, marami ang nakabili ng sasakyan. That means maganda ang ekonomiya. Ikaw lang nagsasabi na maganda ang ekonomiya at uh, haka-haka lamang ang kahirapan. Ano ito? Ito yung sampal sa iyong pagmumukha, Mister Larry Gadon, dahil ayon sa S W S, National Hunger Rate up to fourteen point two percent, Metro Manila hunger at worst with nineteen percent. Ang pinapangarap ni Bongbong Marcos ay bumaba umano ah, sa one digit lamang ang kahirapan sa ating bansa. Pero imbis na bumaba, abay lalo pa itong umaangat, Mister Larry Gadon. Filipino families who experience involuntarily hunger, meaning being hungry and not having anything to eat, increased to fourteen point two percent, Mister Larry Gadon. In the latest Social Weather Station survey, ah, uh, na ang survey ay kinandak noong March twenty-one to twenty-five, shows that fourteen point two Families who had been involuntarily hunger was higher than December twenty twenty-three. So paano mo nasasabi na haka-haka lamang ang kahirapan na nararamdaman ng ating mga kababayan dahil sobrang mahal ng mga pangunahing bilihin, kahit yung pinaka-importanteng pagkain ng bawat Pilipinong bigas ay hindi bumababa at ang pinangako ng iyong presidente na budol ay hanggang ngayon hindi man lang natutupad. Kahit po ha, malapit lang man sana ay hindi nangyayari, mas tumataas pa. At ang katotohanan, mas tumaas pa dahil mula December twenty twenty-three ay twelve point six percent lang mas mataas kumpara pa ah, noong May twenty twenty-one na ang uh, inabot nga po ay sixteen point eight percent. Nung time na ito is may pandemya pa. May pandemya, so sixteen point eight percent. Ang walang pandemya at uh, wala nang restriction, kumbaga malaya na tayo makakagalaw, malaya na tayo makapaghanap buhay, pero mas dumadami pa yung mahihirap. Umabot ng fourteen point two percent. So paano masasabi ni Attorney Larry Gadon o ex-Attorney Larry Gadon ah, na yung ating bansa ay uh, mayaman at uh, haka-haka lamang ang mga mahihirap? At sa katotohanan, hindi lang kahirapan ang tumataas, kundi ang krimen pa ayon sa isang Asian survey. So ngayon, paano mo ito mapapaliwanag, Larry Gadon? Dahil ang iyong sinasabi sa iyong interview, malinaw, ah, nakabaliktaran sa nangyayari ngayon sa administrasyon ng iyong amo.
Upang maibsan ang problema sa kahirapan. Pero sa kabila ng katotohanan na mayroon pa ring mga pamilyang Pilipino ang lubog sa hirap, para kay Secretary Gadon, haka-haka lang umano ang mga nagsasabi na sila ay mahirap.
Alright, haka-haka po ha, mga kababayan po natin. Kayo na bahala dyan ha. Basta haka-haka lang kung kayo ay mahirap. Sa Gadon, haka-haka nyo lang yan ha. Mm-hmm.
Sa totoo lang, yung mga nagsasabi na napakahirap ng buhay, eh sila lang nagsasabi na haka-haka lang nila yan.
Naniniwala ang opisyal na mataas na ang purchasing power ng mga Pilipino dahil sa dami ng mga taong nagpupunta sa mga mall. Gayon din ang dami ng mga Pilipino na mayroon ng mga sasakyan.
Ang katotohanan, magpunta ka sa mga mall, punong-puno. Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga tao. Pumunta ka kahit sa mga probinsya, yung mga branches ng mga fast food, punong-puno. No? Ibig sabihin, mataas ang purchasing power ng mga Pilipino. Lumabas ka ng kalsada, napakaraming mga bagong kotse, nakapaka-traffic. Anong ibig sabihin niya? Maraming nakakabili ng kotse na maraming nakakabili ng sasakyan, which means maganda ang ekonomiya.
Yan po ang tingin ni Gadon ngayon sa nangyayari sa ating bansa, na mas dumadami daw yung yumayaman at haka-haka lamang ang kahirapan. Naku po mga kababayan po natin, siya pa naman yung presidential advisor ng anti-poverty. So ngayon, paano sana aksyon na ng ating gobyerno itong kahihirapan na nangyayari sa ating bansa? Iyong kanyang advisor ay mukhang puno ng kasinungalingan. Kaya palagay ko hindi dapat ito maging advisor para sa anti-poverty dahil mukhang sinasayang niya lang, mga kababayan, ang napakalaking sahod sa kanya. E wala namang nangyayari ah, at mas lalo pa dumarami ang mga nahihirapan. Ano naman ang mga komento ng ating mga kababayan? Pabor ba sila na haka-haka lamang itong sinasabi ni Gadon? O, basahin natin mga kababayan. Ah, ito galing po ah, sa mga komento para sa isa, para siguro sa maraming Pilipino na puro luho tapos sisi sa gobyerno pag naubos ang pera. Pero mayroong Pilipino na ang sobrang naghihirap, makikita mo pa rin na nakangiti. Mas gusto na nila ang matulungan ng gobyerno na hindi napapansin. So ang kanyang uh, komento dito ay uh, totoo po uh, na mga argumento ng mga Pilipino o yung mga ka- kaugalian na minsan kahit uh, nahihirapan na, eh nakangiti pa rin. Yan kasi yung parang Pilipino value po natin na dinadala. Galit na, pagod na, ah, nahihirapan, pero nakangiti pa rin. Ah, pero sa loob-loob, masakit ang uh, loob, kalooban, dahil po mukhang walang aksyon ah, ang uh, administrasyong ito ngayon para masolusyonan ang mas mataas na bilihin po. Ah, lalo na po yung paborito nating mga Pilipino ay walang iba kundi ang bigas. Sabi naman ng isang nagkokomento, gising po kayo, ang taas ng bilihin ngayon. Halos lahat na lang. May tatlong anak ka, nag-aaral, sabihin, elementary at high school, tapos sahod mo minimum wage. Ah, kulang na kulang po. Kaya hindi ka nanalo ng senador. Naku po, kaya pala hindi ka nanalo, ano? Kasi di ka marunong tumingin sa sitwasyon. Bakit sino bang may-ari ng sasakyan na tinutukoy mo? Yung mga mahihirap ba? Siyempre, yung mayayaman. Yan, akala mo Gadon. Di mo alam ang maraming, na, maraming mahihirap pa rin. Paano naging haka-haka ang kahirapan ay sobrang totoo naman? Ayan, supalpal po si Gadon sa isang comment na ito. Kung hindi lang sana mga kurap ang nasa gobyerno, sana tinulungan ng gobyerno ang mga mahihirap. Sana kahit paano makaraos din ang mahihirap, lalo na ngayon ang taas ng mga bilihin. Yan po yung mga uh, comments na kinuha po natin. Random po natin pinick up yan mula sa ating mga kababayan ah, na Pinakinggan at pinanood po itong sinasabi ni uh, Gadon na umano'y haka-haka lamang ang kahirapan na nangyayari sa ating bansa. Ikaw po mga kababayan, haka-haka lang ba yung kahirapan na nangyayari ngayon sa ating bansa? O itong si Gadon gusto lang ipakita o gusto lang pagtatakpan ang kapalpakan ng administrasyon na halos hindi masolusyonan ang mahal na pangunahing bilihin na naging dahilan kung bakit marami po yung naghihirap ngayon sa ating bansa. Salamat.